Isang highly skilled conman ang maituring na isa sa pinakakilabot sa buong mundo. Taglay ang hypnotic charm, likas na talino at likas na pag-uunawa sa human psychology. Ang kanyang mahabang karera sa panlilinlang, pandaraya at hindi mabilang na get-rich-quick schemes na umabot sa Europa at Amerika. At higit sa lahat, ang lalaking nakilala na nagbenta ng Eiffel Tower ng dalawang beses. Nagmula sa isang mayaman na pamilya, ipinanganak si Victor Lustig noong January four, eighteen ninety sa isang maliit na Austro-Hungarian na bayan ng Hostine. Ipinanganak na may talino at may hitsura, mga katangian na kadalasang nagdulot sa kanya ng gulo. Ngunit ang totoo, walang makapagsabi sa tunay na pagkakakilanlan ni Victor dahil sa buong buhay nito, gumamit ito ng mahigit apat na pung alias upang pagtakpan ang kanyang pagkakakilanlan. Sa murang edad na eighteen, nakasanayan ni Victor ang lahat na hindi magandang kalakalan sa kalye, gaya ng pandurukot, pagnanakaw, sugal at namaster ang lahat ng uri ng card tricks at bilis ng kamay na ginamit niya sa pandaraya sa larong poker at blackjack. Dahil dito, ilang beses na nakulong si Victor sa iba't ibang bahagi ng Budapest, Zurich at Vienna. Ngunit sa bawat sandali na makulong ito, ginamit niya ang mga pagkakataong iyon upang mas mapabuti ang kanyang card skills o sa pagbabasa. Dahil sa kabila na hindi ito nakapagtapos ng pag-aaral, si Victor ay matalino at madaling matuto. Well kaibigan, nang marinig ni Victor ang tungkol sa Amerika bilang the land of promise and opportunity, agad itong sumakay ng barko at nagtungo sa Amerika sa pag-asang yumaman. Gayunpaman, sa kanyang unang trip sa Amerika, dalawang bagay ang nangyari. Una, nakakuha ito ng peklat sa kaliwang pisngi mula sa isang galit na pasahero dahil sa pakikipaglandian niya sa kasintahan nito. Pangalawa, napansin ni Victor na ang biyaheng iyon ang perpektong lugar para sa isang hustler na tulad niya dahil ang mga first class deck ng mga transatlantic liner ay napupuno ng mga mayayamang tao na maaari niyang maloko.
Isa sa madalas na scam ni Victor ay ang magpanggap bilang isang music producer na naghahanap ng mga investors para sa Broadway show na napag-alaman ng kanyang biktima na hindi totoo matapos nilang mag-invest. Ang mga sumunod na taon naging mas madali para kay Victor ang pabalik-balik sa mga barkong iyon sa pagitan ng Europa at Amerika. Gayunpaman, nahinto ang mga masasayang araw ni Victor nang sumiklab ang unang digmaang pandaigdig dahil sa wala ng mga pleasure ship ang pinapayagan dahil sa gulo. Noong nineteen nineteen, pinakasalan ni Victor si Roberta Noret kahit na naalam nito na kumikita lamang si Victor sa pamagitan ng panlilinlang. Well kaibigan, maliban sa kanyang mga klasikong scam, nasangkot si Victor sa pamimeke ng pera, paggawa ng mga peking sticker ng whiskey at mga peking government stamp. Isa na siguro sa pinakamalaking scam ni Victor ang pagbenta niya ng magic money machine na di umano'y may kakayahang magprint ng mga perang papel. Ang pandaraya sa likod nito ay medyo komplikado ngunit napakatalino. Una, magwi-withdraw si Victor ng mga bagong one hundred dollar bill na may magkakasunod na serial number. Pangalawa, pinapalitan niya ang huling numero ng mga serial number upang lumikha ng tila ba magkakaparehong one hundred dollar bill. Pagkatapos, ilalagay niya sa loob ng kanyang money box para sa demonstration purposes. Pangatlo, hindi diretsahang ibinenta ni Victor sa kanyang target ang kanyang money box. Sa halip, kukunin muna nito ang kanilang tiwala na kadalasan sa pamagitan ng pagbalik ng mga ninakaw na wallet. Dahil dito, nagmukhang matapat at mabait si Victor na nakahandang tumulong. Gamit ang ganitong uri ng taktika, nakapagbenta si Victor ng maraming kopya ng kanyang money box na hindi bababa sa halagang ten thousand dollars. Ang genius part ng scam na ito ay walang sino man ang maglakas loob na magsumbong dahil nangangahulugan ito sa pag-amin ng pamimeke. Gayunpaman, isang mayaman na babae na si Billy Mishibol ang napagbintahan ni Victor ng kanyang money box. Ngunit matapos na mapagtanto na na-scam ito, naglaan ito ng kanyang oras at pera upang mahanap si Victor. Ngunit nang matuntun niya ito, sa halip na magalit, mas lalo pa itong humanga kay Victor at nag-alok na maging partner. Sa katunayan, ang dalawa ay hindi lamang naging magpartner sa krimen. Sa halip, naging magkarelasyon pa ito kung saan umabot pa sa punto na iniwan ni Victor ang kanyang asawa upang makasama si Billy Mishibol, isang desisyon na pagsisisihan niya sa huli.
Noong May nineteen twenty-five, may nakitang article si Victor sa isang newspaper tungkol sa nabubulok na kalagayan ng Eiffel Tower at kung papaano makakatipid ang gobyerno ng France kung i-demolish na lamang ito sa halip na ayusin dahil ang Eiffel Tower ay pansamantalang itinayo para sa eighteen eighty-nine World's Fair sa Paris at nakasaad na i-demolish pagkalipas ng dalawampung taon. Subalit nasanay ang mga French sa kanilang bagong landmark kaya ito nanatili. Ang balitang iyon nagbigay kay Victor ng ideya na maglagay sa kanya sa Hall of Fame ng mga scammer dahil ibebenta niya ang Eiffel Tower. Gaya ng kanyang mga naunang scam, ang pagbenta ng Eiffel Tower ay dumaan sa masusing pagpaplano. Una, ginamit ni Victor ang kanyang malawak na criminal contact upang makakuha ng mga peking dokumento at credentials mula sa French Ministry of Post and Telegraph na siyang tagapangasiwa ng Eiffel Tower. Pangalawa, nagtungo si Victor sa isang luxury hotel sa Paris at nagpakilala na isang opisyal ng gobyerno. Pagkatapos nag-iimbita sa anim na pinakamalaking scrap dealer sa kanyang hotel. Nang dumating ang mga scrap dealer, nagbigay si Victor ng isang maingat at planadong talumpati sa wikang Pranses tungkol sa balak ng gobyerno na i-demolish ang Eiffel Tower. Gayunpaman, pinagkakatiwalaan sila upang makapagbid sa karapatan na i-demolish ang Eiffel Tower. Maiging pinag-aralan ni Victor ang lahat ng detalye, lahat ng tamang sukat, ang tamang bilang ng mga rivets, maging ang halos pitong libong tonelada na high-grade reusable metal na makukuha mula sa Eiffel Tower. Agad namang nakuha ni Victor ang kanilang tiwala at lahat sila nagbigay ng silyadong bid para sa proyekto. Ngunit ang totoo, unang nakita ni Victor ang kanyang target na si Andre Poisson dahil malinaw para sa kanya na desperado itong si Andre para sa isang malaking deal na makapag-aangat sa kanyang kumpanya. Kaya hiniling ni Victor sa kanya ang manatili. Sa isang pribadong pag-uusap, nabanggit ni Victor ang hirap at limitasyon sa trabaho sa gobyerno na para naman kay Andre halatang naghahanap ito ng suhol. Bagamat hindi na ito bago kay Andre dahil ang pagbibigay ng lagay naging bahagi na sa ganitong klase ng kalakaran, ang katotohanan na humingi si Victor ng suhol ang nagpapaniwala sa kanya na totoo ang buong deal. Kaya agad itong nagbigay ng seventy thousand na tseke para sa isang tao na inakala niya na isang corrupt government official. Matapos makuha ang kanyang pera, nagtungo si Victor sa Austria habang hinintay na marinig ang tungkol sa kanyang scam. Ngunit wala. Dahil dito, napagtanto ni Victor na nanahimik si Andre dahil sa kahihiyan matapos itong mahulog sa kanyang scam. Well kaibigan, sino ba naman ang maglakas ng loob na lumabas at umamin na gumastos ng malaki upang maipanalo ang kontrata sa pagbili ng Eiffel Tower upang gawing metal scrap? Ngunit nang dahil sa nagsawalang kibo si Andre o pumunta man lang sa mga pulis, nagbigay ito ng ideya kay Victor na maaari niyang gawin ang parehong scam. Dahil dito, agad na bumalik si Victor sa Paris at inulit ang buong scam at muli naman itong nakakuha ng malaking tseke. Ngunit sa mga puntong iyon, nakareport na sa mga pulis ang kanyang scam, kaya napilitan si Victor na umalis at nagtungo sa Amerika. Nang tumama ang The Great Depression sa Amerika noong nineteen twenty-nine, gumawa si Victor ng isang risky scam matapos nitong linlangin ang kilalang notorious mobster na si Al Capone at nanghiram ng fifty thousand dollars upang tustusan ang isang proyekto sa pangako na dudublihin nito ang pera sa loob lamang ng dalawang buwan. Ngunit matapos ang dalawang buwan, ibinalik ni Victor sa kanya ang kanyang pera ng buo sa kadahilanan na bumagsak ang buong deal. Dahil dito, napahanga si Al Capone sa kanyang katapatan at nagbigay ng five thousand dollars na pabuya. Ang hindi niya lang alam na ang lahat ng iyon pakana lamang ni Victor sa pag-asa ng reward money. Noong nineteen thirty, nakipagpartner si Victor kay William Watts at Tom Shaw upang magsagawa ng malawakang operasyon ng pamimeke. Ang dalawa ay parehong high-class engraver na gumagawa ng mga plates na gagamitin sa pag-imprinta ng mga peking pera, habang si Victor naman ang utak ng distribusyon at matiyak na ligtas ang kanilang napakalaking operasyon ng pamimeke na nagdulot ng matinding dagok sa ekonomiya ng Amerika na tumagal ng limang taon hanggang sa isang pagkakamali ang humantong sa pagbagsak ng grupo matapos linlangin ni Victor ang isang Texas sheriff gamit ang kanyang money box. Dahil dito, hinanap niya si Victor hanggang sa matagpuan niya ito sa Chicago. Ngunit ang kalmadong si Victor ipinaliwanag na maaaring may sira lamang ang naibigay na money box at mapagkumbabang humingi ng tawad at nag-alok na magbigay ng fifty thousand dollars na bayad pinsala na masaya namang tinanggap ng sheriff. Ngunit nadaya siyang muli matapos itong bigyan ni Victor ng mga peking pera. Ang pagkakamaling iyon ang naglagay sa grupo ni Victor sa radar ng U S Secret Service na sa mga puntong iyon ang pangunahing concern ay ang lumalalang pamimeke. Kaya noong nineteen thirty-four, isang espesyal na grupo ang binuo upang hulihin ang grupo ni Victor na binubuo ng mga Secret Service, Treasury Department agents, New York Police officers at state troopers. Ngunit sa huli, isang hindi kilalang phone call ang nagbigay tip sa address ng headquarters ni Victor at ilang mahahalagang impormasyon na humantong sa pagkahuli ng grupo noong nineteen thirty-five. Pinaniniwalaan na ang tip na iyon ay nagmula kay Billy Mishibol, ang babaeng nakarelasyon ni Victor, ngunit nang dahil sa galit at selos, nagsumbong matapos itong iwan ni Victor para sa panibagong babae. Sa huli, inamin ni Victor ang kanyang pagkakasala at nahatulan ng dalawampung taong pagkakakulong sa kinakatakutang Alcatraz Island na isang ultimate maximum security prison sa San Francisco, California. Inilaan ni Victor ang huling bahagi ng kanyang buhay sa loob ng bilangguan kung saan madalas itong nagrereklamo sa iniindang sakit. Subalit inakala ng mga bantay na nagsisinungaling lamang ito. Ngunit sa kauna-unahang pagkakataon, hindi. Pumanaw si Victor noong March nineteen forty-seven sa edad na fifty-seven dahil sa sakit na pneumonia.